Sa araw na ito ay pumunta kami sa Barangay Majayjay, Laguna para isagawa ang
School Back to Work Bonding. Palakpakan naman dyan.
kasama ang Senior High School family. Kaya naman mabuhay, ako ito si Edz at welcome sa panibagong Last Friday, June six, twenty twenty-five, ay isinagawa namin ang Back to Work Bonding ng Senior High School family ng Talipan National High School sa Las Familias Private Resort sa Barangay Majayjay, Laguna bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan. Kaya naman bago namin simulan ang isang taon ng panuruan na naghihintay sa amin, kami muna ay namasyal, nag-unwind dito sa napakagandang resort sa Majayjay, Laguna. Alam nyo ba na for only four thousand pesos ay pwede mo nang masolo ang ganitong kasing ganda kong resort. Kaya naman, bago pa mahuli ang lahat ay nadesisyon kami ng aking mga beshi na libutin ang resort. Meron silang ganitong mga paupahan for only one five, good for two to two, two to two, good to two to four packs na. O, di ba? Ito yung kanyang view sa likuran, napakaganda. At meron din silang malaking bahay kubo na kayang accommodate ang sampung pirasong, sampung pirasong, sampung tao, of course, oo. At ito po yun. Tara, pasukin natin ang nakatago. Charot lang, pasukin natin yung loob. So ito yung tsura niya, bahay kubo ang vibes at goods na yan para sa inyong family packs. At kung gusto mo naman mag-overnight dito, nag-o-offer din sila ng service for only seven thousand pesos, good for fifteen packs na, ay masasolo mo na ang kanilang resort. At pwede ka din mag-bonfire dyan for only two hundred pesos. At meron silang napakagandang swimming pool na pwede ka mag-swim pero bawal kang malunod. At meron din silang napakagandang view na katulad ng inyong nakikita sa screen. O, diba? Kaya naman mga kaamats, ano pang inihintay mo? Kung nakita mo at napanood mo ang vlog na ito, edi pumunta ka na dito para naman ma-experience mo ang ganitong istorya kasama ang aking mga katrabaho, kapamilya, kaguruan at kung anek-anek pa. So ito na nga po, at nagpa-video ako sa aking mga co-teachers at inuulay-ulay ko sila dyan at sinabi ko, sino ang maganda? Ako? Ako. Charot lang, wala akong masabi. Ayan, so tuwang-tuwa na naman sa Ma'am Ivy. Ayan, di ba? Hindi mo akalain na kulay pink siya. And then, sa kabilang side, ay ito naman ang ibang teachers kasama aming principal at ilang pang mga gampanan dyan. O, di ba? Kaway-kaway muna sila sa camera. Hindi nila alam na binibidyo ko sila. Ayan, so kaway kayo dyan. So, yun lang muna for today's video. Bye-bye!